Umiiyak si ate talaga.
Kay naka-move on pa la pagkaroon sa akong balay sa bagyo yana, adi na liwat nasunugan.
Oo. Hello, hello, mga Bebe Loves! Pira po kam nga family sa iyo, an sa iyo la?
Upat lang po.
Upat, mga anak mo, mga
Duha na akon anak, tas duha kami mag-asawa.
Oo.
Pero ma'am, may-ada kami, may-ada ko dida anak na may pamilya na liwat.
Oo, Oo, sige, mananawagan tayo, ma'am, ha?
nasunugan liwat siya, ma'am.
Kay para maano, matulungan tayo. Sige, ma'am. Ha? Thank you, thank you so much. Oo. Yan, ate, ano pong pangalan natin?
Shirley po.
Apelyido po?
Timan.
Shirley Timan, so nasunugan din po kayo. Umiiyak si ate talaga.
Kay naka-move on pa la pagkaroon sa akong balay sa bagyo yana, adi na liwat nasunugan.
Oo.
Nangangaro po kami bulig kung sino man may baluwanon niya kasing-kasing, bisan gad la mga bado, kunti la ang kantidad.
Bisan piso-piso.
Kay wara gud kami nakuha, bisan guti, bisan man la usa nga bado.
Oo, ate. Sige, ate, mamaya pag-uwi ko sa bahay, talaga maghalongkat ako ng mga damit para ibigay dito sa inyo.
Pati uniform sa akon mga anak nasunog.
O, saan nag-aaral po yung mga anak mo?
Opo.
Saan nag-aaral po?
Sa Tansingco po. Puro college na po. Gud bisan uniform, wara po.
Grabe, ano? Sige, te. Mapapaabot naton ini na nga iyo pag-aro bulig, ano? I'm sure pag makita ini na video nga amo na i-upload, so, makakalikom talaga kita. Bisan kami nga Calbayog Samar Vloggers, titikangan na namon niyan mismo an pagtirok sa namon pwede maibulig sa iyo, ha?
Salamat.
Oo. Thank you.
Bisan piso-piso. Guti nga amount, makabulig la ha amon. Bisan la pagtikang, bisan la ito parot kasilyas kadako, CR, makatikang la kami. Damo salamat.
Nga pwede la makaturugan kahit papaano, ano? Ate, waray ka pa diri kamag-anak?
Taga Leyte kasi ako, ma'am.
So, may asawa ka?
Oo, taga dito.
Oo. Pero wala naman may nasugatan sa inyo, no?
Wala. Inuna namin yung mga bata na makalabas.
Oo.
Bahala na yung gamit, basta importante ligtas
So, saan kayo tumakbo?
Dito, dito na kami nagdaan sa gilid.
Ah, sa gilid. Ayan, sige. Papaabot natin yung mga ano nyo, ha? Sige.
Waray kami luyo.
Waray mga bra. Waray, pero may bra.
Bra, amo.
Oh, may bra gyapon.
Pero waray pa maluyo.
Oo. Sige, ate, thank you, ha. Salamat. Strong la siya gud itong mga pagsubok, ano. Diyos ko, di ko diri kita talaga na
bagyo. Maros makakumbalay yana, nalaliwat sunog.
Hain dapit iyo house? Ato didto. Grabe, ano. So, hain niyan yung mga anak, ang pamilya ninyo?
Ano po?
Bilin. So, ang pagkaon niya na, waray pa kamo.
Adi, salamat kan Man Linda, dida,
Man Linda nga Chua, pakaon kami.
Ang balita.
Waray gud kami gamit na dara.
Oh.
So, ipalit la anay ini niyo pagkaon, ha? Didi, panawid gutom la anay, ha, ma'am? Oo. Sige. Panawid gutom la anay ito, ha? Sige, para makaara pa kita bulig ng iba, ha? Thank you.